Maine Mendoza at Alden Richards, pribado na nga ba ang buhay ngayong masaya na sila? Hanggang ngayon nga, hindi pa rin tayo nakakarinig ng balita tungkol kay Maine Mendoza at Alden Richards. Ngunit taliwas ito sa mga nangyayari sa social media at sa pribado nilang buhay dahil marami ang nakakasaksi dito kung gaano katibay pa rin ang kanilang relasyon at kailanman ay hinding-hindi mababali ito. Mas maganda kasi na hindi sila pala salita sa harap ng kamera, ngunit pagdating naman sa likod ng kamera ay hindi pa rin nila binabaliwala ang kanilang responsibilidad sa isa't isa dahil na rin sa kanilang mga pamilya. Tuwang-tuwa naman ang buong AlDub Nation sa mga balitang ito dahil ito na rin ang hinihiling ng mga AlDub Nation noon pa man nung wala pang mga balita na negatibo patungkol kay Maine Mendoza at Alden Richards. At tungkol pa lamang ito, pressure na nagaganap sa kanilang karir dahil sa kanilang kasikatan. Kaya mas umaakma ang hindi nila ngayon pagsasalita sa publiko dahil ngayon ay hindi lamang pressure ang ikinahaharap ng dalawa, kundi kasama na rin ang pagsira sa kanilang dalawa at sa karir nila at sa buong AlDub Nation. Ang target kasi ng mga maninira ay ang fandom dahil naman talagang napakalakas ni Maine Mendoza at Alden Richards at ang ginawa nitong fandom, sinisira nila ito para hindi na makabalik, pakagawa pa ng pelikula o teleserye si Maine Mendoza. Kung napapansin kasi ng buong AlDub Nation at netizen na wala na ngayon ang mga katunggaling love team ni Maine Mendoza at Alden Richards noon na mga KathNiel, Jadine at LizQuen. Ngunit sino ngayon pinag-uusapan? Hindi ba ang AlDub lang?
Huwag kalimutang mag-subscribe, comment at i-like ang video na ito. Thanks for watching!